Ito po ang mainit na usapin ngayon sa social media, mga kaibigan, mga kapatid, na ang isang Pastor Jeremy sa Mexico, Pampanga na nangangalaga sa isang orphanage na merong one hundred sixty na mga bata ay inaakusahan po ngayon sa pang-aabuso. Samantalang mga kaibigan, mga kapatid, kung makikita nyo lamang itong mga report na ito, na siya po sa kanyang pangangalaga sa pinagkatiwala sa kanya ng Panginoon ay nakapagpag-graduate, meron pong maayos na tahanan ng mga bata nakakapag-aral na tila ba parang private school ang datingan, nakakakain ng maayos at marami pang ministry na natututo ang mga bata na lalo pang lumapit at lumago sa ating Panginoon. Ngayon, sa sobrang bilis ng pag-usad ng usapin ay gusto na po siyang ipa-deport ngayon, mga kaibigan, mga kapatid. At pag nangyari po yan ay pwedeng matigil ang gawain doon sa Mexico, Pampanga, doon sa pangangalaga sa mga bata na siyang inabandona at pinabayaan ng ibang mga magulang. Mga kaibigan, mga kapatid, tignan nyo po maigi ang nangyayari sa social media ngayon kung gaano kabilis ang mga tao mag-comment ng kung ano-anong bagay. Yung mga keyboard warrior na napakabilis humusga, mag-type, hindi na muna nila nakita kung ano yung side na nangyayari. Basta't nakita lang nila, meron lamang sikat na newscaster na mag-post sa kanyang Facebook page o kaya naman i-announce sa balita na nangyari ang ganyang bagay ay paniniwalaan agad. Nakita nyo po ba yung testimony ng mga bata, mga kaibigan, mga kapatid, na meron dyan dalawang oras na silang umiiyak dahil lamang ayaw nilang umalis doon sa lugar na yon. Hindi magte-testimony ng ganyan yung mga batang yan kung wala silang nakitang kabutihan doon sa pastor na yon. Kung hindi nila nakita na maganda ang tinuturo sa kanila, na mapapaayos ang kanilang buhay at lalo pa mapapaayos ang kanilang paglapit sa ating Panginoon. Ganyan po kabayas, mga kaibigan, mga kapatid. Ang mga nag-a-announce, ang mga tao, nagiging one-sided sila at hindi na nila naiisip yung pwede ring maging trauma doon sa mga bata. Biruin nyo, dalawang oras nang umiiyak. Maraming nagte-testimony kung gaano kabuti yung pastor na nangangalaga sa kanila. Tapos sa isang iglap, ganyan yung gagawin. Doon sa one hundred sixteen mga bata, wala pa doon sa sampu yung nagrereklamo. At yung mga nagrereklamong yan, yan yung mga pasaway na inaalagaan ayon doon sa mga report, mga kaibigan, mga kapatid. You see, bilang bata, kailangan rin naman disiplinahin yan, mga kaibigan, mga kapatid. Alam nyo, sa panahon natin ngayon, ganyan kabilis magreklamo ang mga bata. Ang bilis-bilis nilang kasuhan yung mga magulang pati sa ibang bansa pagka pinalo na, pagka lumapat na yung pamalo sa kanila. Kaya ang mga bata ngayon ay ganun na lang din katitigas ang ulo dahil hindi na nakakatikim ng tamang disiplina. Merong proper na disiplina, mga kaibigan, mga kapatid, dahil hindi naman sa lahat ng oras ay pagbibigyan mo na lamang, dahil yan din naman ang sinasabi ng Biblia.
Ang pamalo ng pangtuwid ay kailangan din naman sa mga bata dahil hindi yan matututo kung lagi mong ito-tolerate ang mga ginagawa ng mga bata. Ngayon, anong punto? Naaawa ako doon sa mga bata, kaibigan, kapatid. Dahil doon sa kanilang kinalalagyan na maayos at natuturuan sila ng salita ng Diyos ngayon, ano ang mangyayari sa D S W D? Yan ba ay makakarinig pa ng salita ng Diyos? Kaya't maraming mga bata ngayon ay hindi nagiging maayos. Yes, pwede mong turuan yan ng maayos na disiplina. Pero kung yan ay walang bit-bit-bit-bit na salita ng Diyos, hindi natin sigurado kung anong kalalakihan yan. Pero ang maganda sa mga kabataan ngayon na natataniman at natuturuan ng salita ng Diyos, sinabi ng Biblia, and when he is old, he will not depart from it. Ibig sabihin, pag trinain mo yung mga bata sa salita ng Diyos sa umpisa pa lamang, paglaki niyan mga kaibigan, mga kapatid, hindi yan makakalimot at lalayo sa salita ng Diyos dahil yan ang sinasabi ng Biblia. Ano na lamang ang mangyayari sa mga batang yan na hindi na makakapakinig ng salita ng Diyos kung paanong tinuturuan at dinidisiplina sila sa lugar na yon, ay hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kanila ngayon sa kalalagayan nila. Saying, touch not mine anointed and do my prophets no harm. Ito ang tatandaan nyo mga keyboard warrior. Kung sa inyong ginagawa, tingin nyo ay nalulugod ng Panginoon o sumasawsaw lang talaga kayo sa issue, tatandaan nyo mga kaibigan, mga kapatid, merong paghatol ang Panginoon. Merong bagay na hindi mo dapat ginagawa sa isang lingkod ng Diyos kung yan naman ay totoo at tapat na lumalakad sa Panginoon. Kung yan man ay hindi totoo at tapat na lumalakad sa Panginoon, meron din naman siyang paghatol sa ating Diyos. Pero paano kaibigan, kung yan ay nagtatapat sa Panginoon at tama ang kanyang ginagawa, at ikaw sa ginagawa mong yan na ikaw ay sumasawsaw, nakikiisa ka sa issue na hindi mo naman nalalaman yung kabilang side, ang nakita mo lang yung isang report, paano ka ngayon haharap sa Panginoon? At tandaan nyo mga kaibigan, mga kapatid, sa usaping ganyan ay hindi ka dapat nagsasalita basta-basta. Dapat nalalaman mo rin naman kung ano yung kabilang muka ng issue na iyong pinag-uusapan at sinasawsawan dahil hindi mo alam kung ano talaga ang katotohanan dyan. Pero ito ang sigurado, pag ikaw ay sumasawsaw lamang dyan nang wala ka naman nalalaman, ay magiging mangmang ka sa sitwasyon mong yan dahil pwede sa iyong ginagawa na pinapalala mo yung issue, na pumapanig ka na lamang sa isang banda at hindi mo pa nalalaman yung kabilang istorya. Maraming bata ang pwedeng malihis sa Panginoon. Maraming bata ang pwedeng hindi na makilala pa muli ang Panginoon. At maraming bata ang nakasalalay ang kinabukasan dyan. Pero dahil sa pagsawsaw mo sa mga usaping ganyan ay pwede, kaibigan, kapatid, ikaw pa ang sumira sa kinabukasan ng mga batang iyan. Kaya't mag-iingat ka. Huwag kang basta-basta magiging keyboard warrior na lamang na feeling mo ay tama ka na sa iyong mga sinasabi. Antayin mo, tatandaan mo, the truth shall set us free. Lalabas din ang katotohanan, tatandaan nyo yan mga kaibigan, mga kapatid.
Kaya hanggat hindi pa na-finalize ang lahat, huwag kayong sasawsaw sa mga ganyang usapin dahil pwedeng makasira kayo sa buhay ng isang tao. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.